So yun guys, uwi na muna tayo. At uh, siyempre medyo mainit na, tanghaling tapat na eh. Kailangan na natin umuwi at magpahinga. Ay tol! Tol! Ano yung mga yan? Ay, mga tropa. Ayos ah. Sama-sama sila. Wait lang. Balikan natin guys. Hindi ko pwedeng hindi balikan tong mga to eh. Baka sabihin nila hindi ko sila pinapansin eh.
Alam mo, kaululan.
Tol, ano tol?
Idol!
Kumusta?
Long time no see ah.
Ayos ah.
Akala namin di ka na babalik eh.
Akala namin, nakalimutan mo na kami.
Wala ka namin, diretso ka na eh.
<laughs> Joyride Move It. Ayos yan ah. <laughs> Ako sa Angkas. Ano sa'yo? Ano yan? Delivery?
Delivery, delivery boy, boss.
Ah, delivery. Wait lang, ano, ano ako dito? Anong ginagawa nyo dito?
Eto, kwentuhan lang.
Ano, iwan.
Ah, kwentuhan?
Eh, nakita ka na namin, sakto.
Antay ng booking.
Tambay sa ilalim ng puno.
Ah, okay. Wait lang ah. Ano tol? Kamusta tol?
Sabi ko na eh, idol natin.
Oh, ta kamusta? Ayos ah.
Basta tol, basta.
Basta tol.
Kamusta? Move It, Joyride.
Akala ko hindi ka iikot eh.
Joyride ka na pala no?
Oo, tagal na tol.
Ito si Papa Log, naano ko na Move It eh. Ikaw?
Delivery. Sa ano, deliver.
Ah, nagdi-deliver ka.
Eh, empleyado rin.
Ano yan, empleyado ka dyan? Ah, empleyado rin. Parang M C Taxi rin, no? Parang Lalamove, parang gano'n, no?
Ah, mga Shopee, Lazada.
Kumusta?
Okay lang tol.
<laughs> Buti nakita niyo ako.
Oo tol, nagdito kami, nag-aantay ng ano, ng booking, nagkita.
Nagulat ako, B J, B J eh.
Kaya nga eh.
Kaya nga eh, sabi ko, akala ko hindi kaya babalik eh.
Tagal natin din nagkita, no?
Sabi ko, eh, wala. Hindi na ata tayo kilala nun ah.
Hindi ako, <laughs> grabe ka. Hindi,
Siyempre,
Tagal natin di nagkikita tol ah.
tangix. Ha?
tagal din natin hindi nagkikita eh.
Tagal tayo di nagkita-kita ah.
Hindi ah. Oo nga, tagal din, ano?
Sikat ka na tol.
Hindi, hindi. Busy lang talaga, busy lang, tol.
Kaya nga tol.
Ganda ng jersey mo, tol.
Ay, ito.
Ano ba yung
Ganda nga, no? Ang Kasangga.
one hundred seven.
one oh seven ng Kasangga, party list.
one oh seven, ang Kasangga Party List.
Ito yung ano namin, yung jersey namin sa ano, sa Angkas.
Party list, di ba ano yan? Tumatakbo yan?
Oh, tumatakbo siya.
ano
Si ano, si Mister Kasangga. Ano yun, ito yung ano, yung sinusulong ni ano ni Boss George. Yung one oh seven ng Kasangga para sa mga riders, sa mga informal na magagawa, one oh seven ng Kasangga.
Wala naman kaming ano dyan eh.
Ha?
Wala naman kami mapapala dyan. Para sa angkas lang yata yan.
Hindi, hindi.
Kaya nga tol, parang, parang para sa angkas lang yung one hundred seven na yun.
Lahat to. Hindi, hindi. Wala, wala. Huwag niyo isipin yun. Actually, yung ito, 'di ba, ito ng ano, H S na pinaglalaban ni Boss George, Mister Angkasangga and Angkas. Ito yung para sa atin to. Mga M C Taxi, platform, Lalamove, Joyride, uh, Move It, Foodpanda, lahat ng platform. Hindi lang yan. Kasi tayo kasi informal na magagawa, di ba? Katulad niyan, merong mga informal na magagawa. Ah, ikaw, ah, may kapatid ka bang ganito, kunyari, tricycle, barbero, ha?
Ah, pinsan ko. Pinsan ko.
Pinsan mo, tricycle boy.
Oo, tricycle.
O yan, katulad niyan, tricycle boy, ano yan, ah, informal na magagawa. Ikaw, may ano ka, mayroon kang kapatid na ano, or Barbero.
Barbero. Kapatid ko barbero.
O yun, barbero, yan, informal. Ikaw.
Mga kamag-anakan ko, tol, nagtitinda dyan sa may palengke.
O yan, pwede yan.
Pwede ba yun?
Oo. Yan yung mga ano, yan yung mga na magkakaroon ng ano, benefits once na makaupo tayo sa ano, sa Senado. O,
Ah, okay.
Sabay-sabay.
di ba?
Sabay-sabay.
Two, three. Ah, okay.
Ah, okay.
Okay.
Sabay-sabay. <laughs> Ayos yun. <laughs>
Hindi, kasi mag maganda eh, no?
O hindi, maganda talaga ang ano, ang isulong ni ano ni Kasangga. Tandaan nyo ha, isa lang ang pwedeng iboto. Di ba?
Isa lang ba?
Isa lang yun, isa lang.
Kala ko parang lima yan o ano, parang
Hindi, isa lang, isa lang. Isa lang iboboto nyo.
Pa sa party list, isa lang dapat iboboto.
Oh, isa lang dapat iboboto nyo.
Akala ko nga sampu eh.
Akala mo lang yun.
Ano?
Alam nyo, kung hindi pa kayo masyadong ano, aware, magano kayo sa Facebook, yung Kasangga Party List. I-ano nyo yun.
Ay, nakapalo ko ron.
I-follow nyo yun kasi update, para ma-update lang kayo kung ano yung mga sinusulong ni Mister Angkas, Boss George. Ha?
hmm.
Yun, i-ano nyo, i-follow nyo yun.
Ay, nakapalo ko ron.
Ano yung ipapalo namin po?
Ang ano yung ano, yung Kasangga tayo na, parang ganun.
Ang uh,
Ang kasangga tayo na?
Ang kasangga,
Oo, parang ano, i-ano mo. Merong Angkasangga Party List, may makikita ka doon na link. May makikita ka doon na Angkasangga tayo na.
ang kasangga tayo na.
Oo, yun yun.
pag nakita mo yung link, <laughs> tumalpak.
At saka pagka, halimbawa, et,
Ito ba yan, idol?
ayan, ang Kasangga Party List, one hundred, ayan, yan, yan.
Eh, papalo ko na to.
Makikita nyo, ayan. Follow kayo dyan, follow kayo dyan kasi meron tayong link dyan na pwedeng ano. Nakapag-fill up na ba kayo?
Hindi po eh.
Oh, wala pa kasi ibang platform pala kayo. Oh.
Legit ba yan, tol?
Legit yan, legit oh. Promise. Para sa atin to, tol. Buti na, buti napansin nyo ako.
Kahit na iba-ibang platform kami ha.
Oh, iba't ibang platform.
Aasahan namin yan, tol.
Oo. Ito ah. Tandaan nyo to. Tandaan na. Ang one oh seven, ang one, ang one oh seven, ang Kasangga, nasa third column. Ah, lower right ah, lower right siya. Doon kayo mag-shade. Nasa ano, lower right o third left, oh. Tandaan nyo lang yun. At least, mapaliwanagan kayo na etong sinusulong ni Boss George, Mister Angkas, is makakabuti para sa atin. Di ba? Ikaw, chismis mo. Chismis mo sa kapamilya mo.
Kamag-anakan ko.
Ikaw, tol. Chismis mo rin. Ikaw, chismis mo. Kasi para sa atin to. Kakaroon tayo ng benefits dito. Once na maging okay lahat, di ba? O, di ba? Sabay-sabay.
Ah, okay.
Ah, okay.
O, di ba? <laughs>
<laughs>
Talagang ano pa rin kayo na, no?
Oo, siyempre naman.
Tropang komedyante, no?
Eh wala eh, wala nang puno ngayon, tol. Eh, sana madagdag din yung puno, tol.
May puno. <laughs> Hindi, dito tayo sa ano. Dito tayo sa pinapaliwanag ko sa inyo. At least nakita nyo ako, napaliwanagan ko kayo. Kasi alam mo actually, maging okay ang, ang Kasangga.
Mm.
Okay tayo lahat sa Angkas, di ba?
Oo, tama.
Lahat tayo uh, magiging masaya, magkakaroon ng benefits, lahat ng informal na magagawa. Tayo, informal tayo eh.
Yun ang importante dun
Tandaan nyo ha, tandaan nyo, hindi pa tayo legal. Eight years na sinusulong ni Sir George itong ang ano, itong platform natin. Joyride, Move It, uh, ano pa isa?
Delivery.
Hindi, oh yan, mga ganun.
Joyride.
Basta mga platform, wala tayong ano, pwede tayong makat. Alam nyo makat?
Matanggal.
Tumigil. Hindi matanggal, umi-stop. Pwede tayong may stop dyan. Di ba? Ito yung sinusulong ni Boss George para sa atin to, para sa tagumpay ng lahat. Actually, uh, maganda yung sinusulong ni ano, ni Mister Angkas. one oh seven, tandaan ha, Angkas Angga, ha? Wala na problema. Tropa-tropa tayo eh.
Oo naman.
<laughs> Tropa-tropa tayo. Wala tayong ano, kailangan ano tayo, uh, good vibes lang. Ano lang tayo, sama-sama tayo sa tagumpay, di ba? Apply na lang kayo, tol, kung gusto niyo mag-apply ha. Ingat ha. Mainit, mainit ha. Ingat, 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 ingat. Okay, ingat. Let's go.